Bakit nga ba Alaska ang pinili ni Trumph para makipagkita kay Putin? Marami ang nagsasabing dahil pinakamalapit ito sa Russia, pero may mas malalim na dahilan. Nang lumapag si Putin, nakapwesto ang F-22 Raptors sa paligid ng kanyang convoy at may B-2 stealth bomber na lumipad sa itaas. Hindi ito seremonya lang, kundi malinaw na pagpapakita ng air dominance at strategic readiness. Sa pagpili ng Alaska, pinagsabay ni Trump ang diplomasya at pagpapakita ng kapangyarihan na handa ang US sa anumang banta diretso sa pintuan ng Russia. Ang B-2 Spirit ay isang advanced stealth bomber na idinisenyo para makalusot sa radar at maghatid ng mga high-precision na armas. Ngunit kahit gaano ito ka-advanced, wala itong kakayahang ipagtanggol ang sarili laban sa mga fighter jets o iba pang banta sa himpapawid. Dito pumapasok ang dalawang F-22 Raptor bilang escort. O sa mga Raptors, ang nagsisilbing proteksyon ng B-2, nagbibigay ng air superiority at nagbabantay laban sa anumang posibleng panganib. Sa tulong ng kanilang makabagong radar at sensors, naibabahagi nila ang real-time na impormasyon sa bomber para masigurong ligtas ang ruta nito. Bukod dito, dahil parehong stealth aircraft ang B-2 at F-22, nakakapag-operate sila ng sabay ng hindi agad nadidiskubre ng kalaban. Sa ganitong kombinasyon, natitiyak ang tagumpay ng misyon mula sa pagpasok, pag-atake, hanggang sa ligtas na pagbabalik ng bomber.